Naglakad nga lang kami mula Dubai Mall para hanapin yung Wings na sikat na sikat sa TikTok. Nasa likod lang pala ng Dubai Mall yon. Naghanap nga kami ng shortcut papunta doon pero inabot din kami ng 20 minutes. Pagdating nga namin, ito yung inabutan namin, ang haba ng pila. Bakit kaya? Ano kayang meron dito sa Wings na to?
Ayan, ang Burj Khalifa. Ang Wings na pinipilahan. Ayan, ang daming tao.
Anong meron sa pakpak na yan? Bakit pinipilahan? Sa haba ng pila,
Pipila pa ba tayo, Beshi?
Hindi lang, dito na tayo. Uwi na tayo. Last minute.
Pipila pa talaga siya, oh. Ang haba-haba ng pila. Talagang sikat na sikat talaga yung Wings na yan, ah. Kasi nasa likod niya ang Burj Khalifa. Talagang pumila si Beshi, oh. Gusto niya magpa-picture do sa pakpak. Bakit? Ano?
Pinapila nga ako ni Beshi, ayaw niya akong paligtasin. Kaya eto, nakaka-bored, kaya nga nag-video na lang ako sa kanila.
Tingnan mo yung bata. Natawa. Habang videohan mo lang. Yung ba nagpipicture, oh. Dami pala nagpila.
Ay, ayun, nabuksan na yung fountain. Ayun na. Ang dancing fountain. Ngayon ko na lang ulit nakita.
Tatlo lang kanta. Kangaroo, kangaroo. K, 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 K. Ayun o, umakyat na.
Makin, chest out. Naks naman. Ganda ng ano ah, pose ah. O, ito naman. Naks.
Na ano ako anong i...
Eh. Alam, malapit na maubos ang battery.